Ayan, mga ninong, mga ninang. Andito po kami sa gitnang kabukiran, no? Ayun, nag-aanihan na po doon. Daming kalabaw. Ganda po ng palay rito. Ayan, dati po ako naglalakad dyan. Dyan sa natatanaw po ninyo. Dati pong dito ako nagsasaka. Ayun po yung ating service. Pumunta po tayo rito sa bukid dahil yung para bigas po yata aanihin. Subukan po nating mabidyohan, subukan natin. Ayan. Salamat sa ano, sa panahon at pinagbigyan ng panahon ng ano.
Kasi grabe, pupunta ata rito.
Nagbigyan po ng panahon ang kainitan. Kahit po tag-ulan ngayon pero maganda, ang dami nag-aanihan po dito sa hain. Isang kurapi pinaglalakad si Pilapil na yon?
Oo. Punta rito.
Bakit kaya pupunta? Hindi ata matutuloy anihin yung kaprasong bukid. Ayun oh. Yan, nung araw po naglalakad ako dyan sa lahat po na yan. Ayun, yung dulong-dulo na yan, tambayan namin nung araw yan. Oh.
Alin? Dulo?
Yung may kubo na yon.
Ah, may kubo na yun.
Doon kila paring Gardo. Kaya lang, so, kung hindi po tayo sanay sa init, <laughs> umaagos yung pawis ko. Ang init.
Sarap yung video ng kalabaw na yan.
Pero, ang ganda po ng palay. Paano po, update namin kayo mamaya kung makakauwi kami.